Bebang, huwag mo makainin ng saging! May sumpa yan! Magiging manika ka! Pero princess, kailangan kitang maligtas para maging tao ka ulit. Huwag mo na akong intindihin, Bebang! Iligtas mo na yung sarili mo! Takasan mo na si mangkukulam! Hindi kita kayang iwan, princess! Ililigtas kita! Sige na! Umalis ka na, Bebang!
Ang dami niyong sinasabing dalawa. Kainin mo na yung saging, Bebang! Bilis!
Ay, mangkukulam! Kakainin ko lang tong saging kung ibabalik mo si Princess sa magiging tao!
Ay aba, inuutusan mo ba ako? Ako lang yung masusunod dito, hindi ikaw, Bebang!
Eh di tatapon ko na lang tong saging kung ayaw mo!
Sige na nga, papayag na ako. Kapag kinain mo yung saging, ibabalik ko na si Princess!
Totoo ba yung mangkukulam? Baka niloloko mo lang ako ah!
Oo naman, pinapangako ko. Kapag kinain mo yung saging, gagawin ko ng tao si Princess.
Bebang, huwag kang makinig kay Aling Martina mangkukulam! Masama siya! Hindi niya susundin yung sinabi niya! Ayaw kitang nasasaktan, Princess! Kaya ililigtas kita! Kahit maging manika ako, basta ikaw, maging tao! <laughs> Ang bait mo talaga, Bebang! Isasakripisyo mo yung buhay mo para sa akin!
Naiinip na ako! Kainin mo na yung saging, Bebang! Bilisan mo!
Sige pa, Aling Martina! Kakainin ko na po to!
<laughs> Magiging manika ka na rin, Bebang. <laughs>
Kakainin ko na tong saging para mailigtas ko si Princess. Ah! Ah! Yung katawan ko! Lumiliit! Bebang! Yung katawan ko! Naging manika na! Pati si Big Bird! Lumiit din!
Sa wakas, naging manika na rin si Bebang. <laughs>
Aling Martina, sinunod ko naman po yung gusto niyo ah! Gawin niyo na pong tao si Princess!
Ano ako? Uto-uto? Hindi ko na ibabalik si Princess. Parehas kayo.
Hmm, sinungaling kayong mangkukulam! Ang sama-sama mo, Aling Martina! Ginawa mo kaming manika!
<laughs> Huwag ka nang malungkot, Princess, dahil lahat kayo ng mga kaibigan mo, gagawin kong manika, pati si Iska! <laughs>
Hoy, mangkukulam! Huwag mo nang idamay si Iska!
Ako, si Martina, ang pinakamalakas na mangkukulam sa buong mundo. Kaya ako'y masusunod, Bebang!
Patakasin niyo kami, Aling Martina! Huwag niyo kaming kunin!
Kayong mga manika ang gagawin kong kasangkapan para mabuhay ang aking anak.
<laughs>
Princess, anong gagawin natin? Manika na tayong dalawa. Aywan ko, Bebang. Panigurado, katapusan na natin. Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong!
Wala nang tutulong sa inyong dalawa dahil matatakot sila sa lakas ko. <laughs> Totoo ba yung nakita ko? Si Bebang tsaka si Princess, naging manika sila. Lagot! May bago na naman kalaban. Guys, kanino kaya ako mahingi ng tulong para mabawi si Bebang tsaka si Princess? Mag-comment lang kayo para sa part four. Bye-bye!